Nagdarasal ka ba o nagpapasalamat sa Diyos ng mas madalas? Sa ating mga panalangin, gumugugol tayo ng oras sa paggawa ng mga listahan ng mga kahilingan, pagtatanong ng mga himala at mga sagot. Ngunit natatandaan ba nating magpasalamat sa mga laban na ating napagtagumpayan, sa hindi nakikitang proteksyon na ipinagkaloob sa atin ng Diyos? Manatili sa amin, dalawang minuto na maaaring magbago ng buhay. Ang pasasalamat ay hindi lamang isang magandang pakiramdam, ito ay isang espiritual na susi na nagbubukas ng mga pinto at nagpapatibay sa ating pananampalataya. Sa Isa Tesalonika lima, bersikulo labing walo, ang salita ay nagsabi, "Sa lahat ng bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo Jesus para sa inyo." Ang talata ay hindi nagsasabi, magpasalamat lamang kapag ang lahat ay maayos, ngunit sa halip, sa lahat ng bagay. Kahit sa mga paghihirap at paghihirap, kailangan nating matutong magpasalamat. Kahit na ang sakit ay maaaring mabago sa pag-aaral at paglago. Madaling magreklamo tungkol sa trapiko, iyong trabaho, iyong kalusugan, iyong pamilya, iyong mga bayarin. Ngunit natatanto ba natin kung gaano karami ang inilaan ng Diyos para sa atin? Ilang blessings na ba ang natanggap natin nang hindi natin namamalayan? Ang gawa ng pasasalamat ay naglalapit sa atin sa puso ng Diyos. Alalahanin ang sampung ketongin na pinagaling ni Jesus sa Lucas labimpito, bersikulo labing-isa at labinsiyam. Lahat sila ay gumaling, ngunit isa lamang ang bumalik upang magpasalamat. Nasaan ang iba pang siyam? Ang pasasalamat ay mahalaga. Kapag tayo ay nagpapasalamat, hindi lamang natin kinikilala kung ano ang ginawa ng Diyos, ngunit nagbibigay din tayo ng puwang para sa Kanya na gumawa ng higit pa sa ating buhay. Marahil ngayon ay nakakaranas ka ng mahihirap na panahon, mga problema sa pananalapi, sakit, emosyonal na mga panggigipit. Natural lang na humingi ng tulong sa Diyos. Ngunit isipin kung ano ang nangyari, ilang beses mo bang naisip na hindi mo ito magagawa, ngunit nagawa mo pa rin. Binabago ng pasasalamat ang puso, binabago ang paraan ng pagtingin natin sa buhay, at pinalalakas tayo. Ngayon, sa halip na magtanong, magpasalamat tayo. Kapag nagsimula tayong magpasalamat, nababawasan ang pagkabalisa at lumalago ang pananampalataya. Sa Filipos apat, bersikulo anim at pito, nasusulat, "Huwag kayong mabalisa sa anumang bagay, ngunit sa lahat ng bagay sa pamamagitan ng panalangin ay ipaalam ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. At ang kapayapaan ng Diyos ay magbabantay sa inyong mga puso at sa inyong pag-isip kay Kristo Jesus." Turuan mo akong mamuhay ng may pusong nagpapasalamat, nagtitiwala na ikaw ay nagmamalasakit sa akin. Inilalagay ko ang aking buhay sa iyong mga kamay at ipinapahayag, hanggang ngayon, inaalalayan mo ako. Sa pangalan ni Jesus, Amen.